<laughs> Yo. Kami. Ah. Big dogs. Putok ang amats. Yari. Uy, saan yung,
Ohayo, ohayo.
saan yung punta?
Sarap dun.
Ha?
Yokohama.
Ama.
Yokohama City, Japan.
Ito, saan punta?
Dito lang.
<laughs> Mainit ang panahon. Yo, dito kami. Tatry namin mag-jeep. Let's go. Tara, try natin mag-jeep. Tatry ko na itong mga galing kong ibang bansang ano, tropa na mag-jeep dito sa amin. Let's go. <laughs>
Sir, saan po yung binayad nyo?
Kaya,
Dalawa pong lumingon, isang lusakan.
Kasi, bike trip.
Gagam gagamitin ko na ganyan turbo.
Bike trip. Let's go. Tinuturo kay Didi. Didi. Tinuturo ko kay Coco Martin. Ano yung binili mo, tol? Pacifier. Ano ba yung pacifier?
Ah, <laughs>
Yan, okay na yan.
yun, pre.
Yo, bibili kami ng ulam. Let's go.
Are.